Hello guys, welcome back sa ating channel. Siguro nakikita natin yung ganito, ganito, ito siya, maganda na. Tapos na natin gawin. Pero talagang bago natin marating yung ganitong itsura, dadaan muna tayo sa ganito. Ganitong <clears throat> uh, struggle. Lalo na pag medyo mahaba yung body. Dadaan din tayo sa ganito, sa pagtatabas ng ating uh, plywood na ginagawa nating incubator box. At meron pang ano dyan, may, meron pang marami pang mga <clears throat> kinakalikot bago tayo makarating sa finished product. So ngayon gusto ko lang ipakita itong uh, madalian kong binili na uh, jigsaw. Maliit siya. Maliit lang siya, magaan, wala siyang, wala siguro siyang kalahating kilo. Kumbaga sa timbang ng bigas, wala siyang kalahating kilo. Pero nagamit din naman. Hindi nga lang siya tumatagal ng na halimbawa isang oras na walang tigil, na diretso-diretso na trabaho kasi nga maliit yung ano niya. Maliit yung motor, mag-overheat, napuputol yung ano niya, yung wirings, lalo na sa may uh, bandang trigger niya, yung switch niya para umandar. Talagang napuputol yan. Dalawang beses ko na inayos, pangatlo hindi na talaga gumana. Kaya tinanggal ko na yung uh, trigger niya, yung trigger switch niya. Tapos gumawa na ako ng sarili kong switch para mapagana siya. Ayan, nakikita natin gumagana naman at nagagamit. Kaso lang, hindi siya pwede ng pangmatagalan. Akala ko nga nung una, in-order ko to kasi nga six hundred pesos lang siya sa Shopee. Mahigit, umabot siya ng eight hundred plus kasama na yung shipping.
Makikita natin dito itong aking ginawang improvise na ano, pamalit dito. Itong aking alternative na trigger switch. Ito ay isang uh, limit switch. Ito yung ipinalit ko dito. Isa itong uri ng limit switch na three pins. Pero dalawa lang yung ginamit ko. Yung normally uh, open at saka yung common. Yun ang nilagay ko dito para magamit siya. Ayan, gumana naman. Kaya ngayon nagagamit pa rin. Okay. Kaya sa ano, sa mga bumibili online, okay po. Ano yung lesson dito natin? Yung makukuha nating <laughs> leksyon dito. Huwag masyado tayong uh, bibili ng uh, napakababang halaga sa online shop kasi nga hindi natin alam Uh, yung darating sa atin, miniature or di kaya yung mga laruan. <laughs> Laruan lang pala. Swerte, swerte lang na dumating sa akin, hindi laruan. Sa halagang ganun, na sobrang baba, six hundred plus. Kaya nagamit ko ngayon. Okay. Yun nga lang, hindi ko alam kung hanggang saan tatagal na to. Kasi nga, wala pang isang linggo, ayan, nasira kaagad sa wirings niya, sa may trigger switch. Kaya inayos ko na lang. So far, nagagamit pa ngayon. Hindi ko alam kung hanggang kailan tatagal yung makina nito. Kaya sa mga gustong bumili sa online, okay, hanap-hanap din tayo ng, ano, ng medyo uh, <clears throat> presyo na makukonsider natin na tama para sa binibili nating tools. Kasi pag maghanap talaga tayo ng mababa, bibigyan din tayo ng quality na mababa tulad nitong dumating sa akin.
Wa ulit mo mga kuanin fried chicken na.
So,
<laughs>
yun lang, at sana'y uh, makatulong din itong experience ko sa pagbili nitong aking uh, jigsaw para sa mga iba pang tulad ko na mahilig mag-D I Y na gustong bumili ng mga tools online. O, maraming uh, murang presyo sa online. Doon na lang nagkakatalo sa kung totoo bang tools yung darating o laruan o di kaya okay bang quality or madaling masira. Okay guys, maraming salamat sa panonood at <clears throat> uh, magandang araw sa ating lahat.
Siradi nga da, siradi.
I-picture ko ba hiya? Tapos ini. Naruba. Nakanhito din din dati niya ko. Hindi. Yan na din nala.